Oy, kamusta po kayo? Ito na naman po inyong lingkod, si Nick. Hmm, meron akong gustong gawin ngayong hapon na to. Uh, medyo mainit kaya nilagay ko yung ceiling fan. Pero number one lang naman yan para maging ano lang, tama lang yung mawala lang yung masyadong ano, yung konting warm pa sa loob ng kwarto ko. So meron akong gustong gawin. Uh, gusto kong maganda para sa aking hapunan kasi maghahapunan na naman. So magpiprepare ako ng aking hapunan. Ipapakita ko sa inyo kung ano aking gagawin ngayon para sa aking hapunan. So tara, samahan niyo ako. Galing yan doon sa parte na pinuntahan ko. Binalot ko na lahat, inuwi ko na lahat, kaya wala na daw kakain. So ako na nag-uwi. So, at syempre, alam nyo na kung anong magandang luto dyan. Ayan o, sangkap niya, luya at sibuyas. So alam na this kung ano yan, di ba? O siya, maghiwa-hiwa, maggayat-gayat muna ako. Tama na daldal. Mamaya na uli. Sige, gayatin ko na to. Baka gayatin pa ng iba.
Okay, ito na siya lahat. Isang tasang malaki. So dito ko imimix sa mas malaking lagayan para magkasya. Ayan o, lalagyan ko ang pampaasim ko, lalagyan ko ng lemon. Ito yung lemon na hinarvest ko doon, yung binigay sa akin pala. Hindi ko hinarvest, binigay pala sa akin. So ayan, sige, simulan ko na. Ito po, lalagyan natin ng mayonnaise. Walang utak eh.
Kasi inihaw lang naman yun. So ito na bali ilalagay natin. Mayonnaise na lang ilalagay ko. Ayan. Mas masarap kung utak sana, kaso wala namang utak. Oh, leftover lang din naman to. Kaya mayonnaise na lang ilagay natin. Itong meron. Bakit tayo maghanap ng iba, di ba? So ayos na to. Pwede pwede na to. Ito naman talaga yung pamalit pag walang utak eh, di ba? Pero hindi pwede pamalit sa utak ng tao, di ba? At lalagyan ko rin siyempre ng paminta. Siyempre, hindi yan mawawala. Laging meron yan, paminta. At lalagyan ko rin siya ng onion powder, pampadagdag, pampalasa din yan. Hmm. Then, after nyan, lalagyan ko siya ng toyo. Yan, Kikkoman. Kikkoman toyo. Ha? Less sodium. So, ayos lang yan. Masarap yan.
O, ayan, tapos na. Ayan, oh. Yan na yung leftover kaninang inihaw na karne ng baboy. Ngayon, ayan na siya. Dinakdakan na siya. Pwede ng pang-ulam, pwede pang pampulutan. Kaso hindi naman ako nainom, kaya sige, pang-ulam ko na lang. Tikman natin mga kaibigan. Aha. Ayan, oh. Mm-hmm. Shoot. Meron ako nakain isang sili. Maanghang. Pero masarap. Masarap talaga siya kaibigan. Pang-shot na lang ang kailangan dito. Kanin na lang pala, kanin. Hindi pala umiinom. Hmm, kain po tayo. Ito na yun, oh. Ito yung sisig. Yan kanina, yung dinakdakan na niluto ko. Ah, eh, eh, hmm, mananam. Hmm. Sasawa. Ito, sinaing. Sinaing na isda. Saka may konting gulay. Hmm.
Naligo muna ako. Para presko, masarap kumain. Hmm. Ito. Ano to eh? Hmm. Tawag dito? Cauliflower. Hmm. Tapos nilagyan ko ng tokwa. Hmm. Ah, karne, gulay, isda. Hmm. Ah, balanse. Tapos kanin. Hmm. Ah, kain muna ako. Okay? Hmm.